Mahigpit na binabantayan ngayon ang lebel ng Angat Dam na pinagkukunan ng malaking bahagi ng tubig sa Metro Manila, Rizal, Cavite at Bulacan. Ngayong araw, sumadsad ito sa mahigit one hundred eighty-one meters na hindi nalalayo sa minimum operating level nitong one hundred eighty meters. Gayunman, pasok pa rin naman daw ito sa normal na pababa ng tubig sa Angat ayon sa PAGASA. Sa kabila niyan, asahan pa rin daw ang pagbaba ng level nito lalo't di sapat ang inaasahang mga pag-ulan. Bilang paghahanda, gumagawa na ng hakbang ang Maynilad at Manila Water para makahanap ng alternatibong pagkukunan ng tubig. Kabilang dyan ang mga pag-activate ng mga deep well at pagbabawas ng tagas sa mga linya ng tubig. Inaasahang makaka-recover ang Angat sa Agosto at Setyembre kung kailan posibleng dumalas ang pag-ulan. Dahil sa issue ng paggamit ng ilang video na kuha sa ibang bansa para sa tourism campaign na Love the Philippines, tutuldukan na ng Department of Tourism ang kontrata nito sa ad agency na D D B Philippines. Ang isang mambabatas naman dismayado dahil sa pagkakapareho ng bagong tourism slogan sa slogan ng ibang bansa. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Matapos punahin ang paggamit ng video na kuha sa ibang bansa para sa audio-video presentation ng bagong tourism slogan na Love the Philippines, inanunsyo ng Tourism Department na magsasagawa na ito ng termination proceedings o yung proseso para wakasan ang kontrata nito sa ad agency na D D B Philippines. Kaisaan nila sila ng mga Pilipino sa pagpapahayag ng galit at disappointment sa paggamit ng hindi orihinal o stock footage sa A V P na inihanda, pinroduce at ipinablish ng D D B. Sabi pa ng D O T, sa ilalim daw ng mga kontrata nila sa D D B, orihinal daw dapat ang mga material na ipoproduce nito. Kasama sa mga tinutukoy na stock footage, ang video ng rice terraces na kuha sa Bali, Indonesia. Ang airport runway na ito nakuha naman sa Switzerland. Ang disyertong ito naman kuha pala sa Dubai at hindi sa Paoay, Ilocos Norte.
Akala ko nag-level up na kami sa Paoay Sand Dunes, yun pala Dubai. Ah, sabi ko, "Saan kaya yun, ganda." <laughs> Hindi pala kami.
Sa pahayag ng D O T, sinabi rin nitong wala pa raw silang naibabayad sa D D B sa ilalim ng Tourism Branding Campaign Contract. Sa isang pahayag kahapon, inako ng D D B Group Philippines ang pagkakamali sa paggamit ng stock footage para sa naturang A V P. Sinabi rin ng D D B na inisyatibo nila ang A V P na isaan nilang mood video para nila ma-excite ang internal stakeholders para sa tourism campaign. Sabi ni Senate Committee on Tourism Chairperson Nancy Binay, dapat may managot dahil pera ng taong bayan ang ginagastos ng D O T.
Si Congressman Joey Salceda na dati nang sinita ang kawalan ng Bulkang Mayon sa video, sinabing sintomas pala talaga ang una niyang puna ng trabahong tamad. Tinawag ni A C T Teacher Party List Representative France Castro na budol ang tourism campaign. Ang aniyay mababang uri ng trabahong tulad nito ay nagpapababa rin daw sa kredibilidad at integridad ng tourism industry. Ang paggamit aniya ng stock footage ay maaari rin anyang makalinlang sa mga dayuhan para maniwala na kuha ang mga ito sa Pilipinas. Pinuna din ni Castro ang aniyay pangungopya o plagiarism ng Pilipinas sa naunang inilabas na Love Cyprus o tourism slogan ng bansang Cyprus. Hinihinga namin ng pahayag ang D O T kaugnay nito. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Sa Setyembre, malalaman kung aaprubahan ang hiling na dagdag pasahe ng M R T three. Ang fare hike naman ng L R T tuloy na sa susunod na buwan. Saksi si Joseph Morong.
Humihingi ng dagdag na two pesos at twenty-nine centavos sa singil sa boarding fare at twenty-one centavos sa kada kilometrong biyahe ang Metro Rail Transit o M R T three. Kung aprubahan, magiging sixteen pesos ang minimum na pamasahe habang thirty-four pesos naman kung end-to-end o mula North Avenue hanggang Taft Avenue. Pero diringgin pa yan ng D O T R as sa Setyembre pa malalaman ang desisyon.
Sa tingin namin, baka reasonable.
Mataas na increase yun for a normal na nagtatrabaho or even a estudyante. So, um, baka mas malaking adjustment yun kasi yung mga jeep and mga bus mataas na rin.
Um, as a commuter po, para medyo hassle, medyo hassle na po sa amin po yun. Then, ah, parang wala, wala rin po kami magagawa eh.
Kaya rin naman po, po no, kung for the improvement naman po ng service ng M R T po.
Ang dagdag singil sa boarding fare ay pareho rin sa pinayagang dagdag sa boarding fare sa Light Rail Transit o L R T one at two na wala nang bawian ang pagpapatupad sa August two. Ang dagdag para sa L R T one twenty sixteen pa hiniling ng Light Rail Manila Corporation na private na operator nito.
Kailangan naman siguro nilang uh, makakolekta na, no? Ang uh, L R M C, which is the private uh, operator, uh, has been losing money.
Samantala, sinimulan ng tanggalin ang mga riles ng Philippine National Railways sa Santa Rosa, Laguna, hudyat ng simula ng konstruksyon ng bahaging ito ng North-South Commuter Railway. Sa inaasahang pagtatapos ito sa taong twenty twenty-nine, magiging dalawang oras na lamang ang biyahe mula Calamba hanggang Clark, Pampanga mula sa kasalukuyang lampas apat na oras. Sa taong twenty twenty-seven, inaasahan ang partial operability o yung paunang operasyon nitong N S C R o yung North-South Commuter Railway Project. At ayon sa D O T R, kapag nagsimula ng operasyon nito, ang inaasahang pamasahe, twenty-two pesos sa boarding fare at karagdagang two pesos sa bawat kilometrong biyahe.
Kasunod ng tigil biyahe mula Calamba hanggang Santa Rosa sa Laguna, ititigil na rin sa July sixteen ang biyahe ng P N R mula Biñan, Laguna hanggang Alabang, Muntinlupa. Ang biyaheng Alabang hanggang Tutuban naman sa twenty twenty-four na isasara sa halip na Disyembre. Yan ay para di mahirapan ang dalawampung libong pasahero sa linyang yan kada araw. Halos kalahating milyon naman yan para sa buong linya ng P N R. Kaya maglalabas ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ng mga special permit para sa mga bus. Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Dalawang sugatan sa Zamboanga del Norte matapos umanong tumama ang kidlat malapit sa kanilang bahay. Ilang bahagi ng bansa naman ang nakaranas ng pagbaha. Atin niyang saksihan.
Umapaw ang kulay putik na tubig sa Dipalo River sa San Quintin, Pangasinan kasunod ng pag-ulan doon. Ang tubig nagmula sa bundok ng Caraballo. Dumiretso ang tubig sa ilang kalsada sa lugar. Inanod naman ng baha ang ilang sasakyan sa Digos City, Davao del Sur. Ang ilang sasakyan nahulog pa sa kanal, kabilang dito ang ilang minivan na nakadisplay sa isang tindahan sa gilid ng highway. Pasado alas nuwebe kagabi nang bayuhin ng malakas na ulan ang lugar na nagpabaha doon. Dahil umabot ng lagpas tuhod ang baha, stranded kagabi ang ilang motorista. Madaling araw na nang humupa ang tubig. Nasira na, binaha pa ang isang evacuation center sa Pigcawayan, Cotabato matapos hagupitin ng malakas na ulan kagabi. Dahil sa lakas ng hangin, nagkandasira ang kanilang mga tent kaya't nabasa ang kanilang mga gamit. Nawalan din ng kuryente sa lugar. Rumisponde naman ang mga opisyal ng barangay at tinulungan ang mga evacuee na sumilong sa mas ligtas na lugar. Sugatan naman ang isang lalaki at kanyang trese anyos na anak sa Sirawai, Zamboanga del Norte matapos tumama ang kidlat sa isang puno ng niyog malapit sa kanilang tahanan noong Sabado ng tanghali. Sa lakas ng impact, sira ang bubong at mga kagamitan sa kanilang bahay. Bahagya ring nasira ang dalawa pang kalapit na bahay roon, pati mga solar lights ng kanilang barangay. Maayos na ngayon ang lagay ng mga biktima. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Iiksian na ng Department of Health ang panahon ng gamutan para sa tuberculosis na isa pa rin sa mga nangungunang sanhi ng pagkamatay ng mga Pilipino ayon sa Philippine Statistics Authority. Yan ang tinutukan ni Nico Waje.
Kada araw, pitumpung Pinoy ang namamatay dahil sa tuberculosis batay sa datos ng D O H nitong Marso. Pero kung tutuusin, ayon sa D O H, kayang-kaya naman itong gamutin. Ang problema, bukod sa hawaan sa mga siksikan tirahan,
People hiding it because of the stigma. Tapos ayaw nila pumunta sa T B dots kasi na-identify sila na may T B at nilalayuan siya. So they re- refuse to go.
Our treatment success rate is below the standards, supposedly will be at ninety percent. That's the global standard. Currently, we are at seventy-nine.
Bukod sa hindi lahat nagdedeklara ng sakit, hindi rin daw nasusunod ng maayos ang gamutan.
Some of the problems sa T B is mahaba, nine months to twelve months dati. Madaming fallout kasi pag wala nang naramdaman yung pasyente, hinihinto niya yung meds.
Kaya rekomendasyon ng World Health Organization sa D O H, paiksiin sa apat na buwan lang ang gamutan sa T B mula sa kasalukuyang anim na buwan. Ipatutupad ito ng D O H sa ikatlong quarter ng taon, pero problema pa rin ang supply ng gamot.
I see T B dot centers that I visited in my last two weeks na nauubusan ng supply ng gamot. Very important yung role ng private sector.
Kasama ang ilang gamot sa T B sa inexempt sa Value-Added Tax o V A T ayon sa Revenue Memorandum Circular ng B I R. limampu't siyam na gamot para sa T B, cancer, hypertension, high cholesterol, mental illness at kidney disease ang kasama.
Ay di maganda para ano, medyo nakaka nakakaluwag-luwag, nabawasan na yung presyo, eh. Pandagdag din sa pamasahe araw-araw yung iba.
Kasama rin sa mga inexempt sa V A T ang ilang gamot sa diabetes. Sa isang pag-aaral, tinatayang nasa five hundred twenty-nine million na ang may diabetes sa mundo. Ang bilang na yan, posibleng umabot sa one point three billion pagdating ng taong twenty fifty. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, ang inyong saksi.
Binulabog ng pagsabog ang isang gusali sa Tokyo, Japan. Makikita pa ang naglalagablab na apoy at maitim na usok sa video na ito kasunod ng pagsabog sa isang gusali. Nagkabasag-basag ang mga salamin at bintana sa ikalawang palapag ng gusali at nagkalat ang debris sa kalye.
Apat ang sugatan sa insidente. Ayon sa ilang saksi, nakaamoy sila ng gas bago ang pagsabog. Patuloy ang investigasyon.
Magkakasama na ulit sina Kris Aquino at mga anak na sina Joshua at Bimby sa Amerika.
Si Kelvin Miranda naman may inamin tungkol sa katambal sa The Lost Recipe na si Mikee Quintos. Saksi si Lars Santiago.
Chef, tara, tuturo ko na sa inyo yung sikreto ni Lola Rosemary.
Inamin ni Sparkle star Kelvin Miranda na nagkaroon siya ng feelings kay Mikee Quintos nang maging katambal niya ang aktres sa The Lost Recipe.
Um, sabi ni Lola, Chef, bawat isang takal ng pinya, isa din sa beer.
Sinabi niya yan sa Lie Detector Challenge vlog ni Bea Alonzo.
Ready na ako kaya. Yes. Parang nagkaroon ako ng confusion that time. Tapos sinabi ko rin naman sa kanya.
Pero sabi ni Kelvin, hindi siya sure kung naramdaman niya ito bilang si Kelvin o bilang ang ginagampanan niyang karakter. In a relationship na ngayon si Mikee kay Paul Salas, na kasama rin nila sa serye.
One happy mom si Kris Aquino. Ngayong reunited na sila ng kanyang mga anak na sina Josh at Bimby sa Los Angeles, California. Kwento ni Kris, pinauwi niya sa Pilipinas ang kanyang mga anak to live a normal life. Very thankful si Kris at sinabing ang mga anak ang kanyang living reminders na huwag sumuko at tuloy ang laban. Nagpapagamot sa Amerika si Kris para sa kanyang autoimmune disease. Para sa G M A Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Mga kapuso, magbabalik prime time ang tambalan nina Barbie Forteza at David Licauco.
Para ito sa remake ng pelikulang Maging Sino Ka Man na sumikat noong nineties.
Sila mismong dalawa ang nagkumpirma nito sa kani-kanilang Twitter account na kinakiligan ng mga Team Barda. Gaganap si Barbie bilang si Monique, habang si David naman bilang Carding sa serye.
May pasilip din sa behind the scenes ng look test para sa serye. Ipinalabas noong nineteen ninety-one ang action drama movie na Maging Sino Ka Man.
Eto naman mga kapuso, ibang balita naman po na nanalasa ang buhawi sa Milaor, Camarines Sur at nagimbal ang mga residente dahil sa tindi ng hanging dala ng buhawi na tumagal din daw ng ilang minuto.
Isang bahay ang napinsala sa Zone seven ng Barangay Dalipay. Wala namang naiulat na nasaktan.
At yan po ang mga balitang ating sinaksihan. Ako po si Pia Arcangel. Ito ang inyong Liga ng Katotohanan.
Sa ngalan ni Igan Arnold Clavio, ako si Atom Araullo. Hanggang bukas para sa Pilipino.
Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga igan, saksihan ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang Saksi at ang iba pang G M A Newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button sa mga kapuso abroad naman. Maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.